Yun, baby!
Oh, what do you want? What do you want?
<laughs> Yay! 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 Tuwan-tuwa ka siya.
Hey guys, it's Maine back again with another mini vlog. For today's video nga, dito kami ngayon sa Lucky A ng Bongabong.
Kasali
Sali nga pala yung anak niya sa eighteen balloons and chocolate. At ito na nga yung kanyang nabili. At ito nga ang kapatid ko ay maghahanap daw ng pangregalo. At ang sabi pa nga niya, yung mapipili daw niya ay huwag ko daw i-video at makikita nung reregaluhan. Sinamahan ko nga na yung kapatid ko pero parang ako yung mabubudol. Pero totoo ay nagsukat-sukat lang talaga ako niyan kung maganda ba sa akin.
pero at
Nung hindi ko nga nagustuhan na hindi ko na binili. Ay ala hindi, wala lang talagang pambili.
ay
Dahil nga wala kaming mabili kaya naman for the aura muna kami dito. Dahil sa araw-araw ko na pagbibideo dito sa Bongabong ay hindi na ako nahihiya. Dati kasi ay nahihiya pa ako dito mag-video. At nung mayari na nga bumili yung kapatid ko ay umalis na kami dito.
to
Pagkatapos nga namin dito ay pumunta na kami sa may palengke. Pagdating nga namin dito sa palengke ay binili ko na itong mga pinabibili sa akin ng kapatid kong bunso. At nung nag-ikot-ikot nga kami dito sa may palengke ay nakita ko na naman itong aking kumare.
Sigurado
Sigurado ako at may mamarites na naman to sa akin. Sa tuwing nagkikita nga kami nito ay lagi kami may pinag-uusapan. Pinag-uusapan nga namin yung aming mga kapitbahay. Huy, hala hindi. Kinikwento nga pala niya yung nangyari sa kanila nung Pasko. Kwento nga niya sa akin ay habang nagmumotor daw sila ay dumiretso sila sa tubigan. Lasing daw ata yung kanyang driver kaya naman dun sila dumiretso.
lasing
Kaya naman tawang-tawa talaga ako sa kanya dyan. Pagkauwi nga nila ay takang-taka daw yung mga kapitbahay nila at bakit daw ang dudumi nila. At heto, nag-request na nga sila na magpicture daw kaming lahat. At tignan nyo naman ang ginawa ng dalawa kong kapatid. Sa kanila na laang daw yung speaker at kakanta daw sila. Wala naman daw yung may-ari kaya kukunin na laang daw nila. Tawang-tawa nga ako dyan sa mga pinagagawa nila.
nila.
Tignan nyo naman ito aking kumare, talagang hinabol niya yung speaker. Wala nga daw yung may-ari pero sa kanya daw i-charge yan.
Wala pagkat
Pagkatapos nga namin doon ay bumili kami ng ulam dito sa may palengke.
ke
Dahil nga palagi kaming walang ulam, kaya naman pinabili ko na sila. Pagkatapos nga ng ganap namin dyan sa may bayan ay umuwi na rin kami. At pag-uwi nga namin ay ito na ang dinatnan ko dito sa bahay ni na mama.
at
Talaga naman sobrang galing naman sumayaw nitong anak ko. San kaya ito nagmana? Pagka-uwi nga namin ay sinet up na rin namin tong balon ng aking pamangkin. After nga ng isang oras ay natapos na rin kami dito. Yung feeling na pagkatingin mo pa lang ay parang ang dali gawin. Pero nung ginagawa mo na ay talagang sobrang hirap din pala mag-set up nito. At tsaran, ito na po yung nagawa namin. Hindi namin alam kung tama ba itong ginagawa na. Pagkatapos nga namin dyan ay doon naman sa isa kong pamangkin. Nagtulong-tulong na nga rin kami lahat para nga madali nang matapos. Ngayong gabi na rin kasi yung debo kaya naman kailangan na namin mayari ito. At heto, after nga ng two hours ay nangyari na rin kami.
Mahirap siya pero nakaka-enjoy din naman siya gawin. Charan! At ang aming D I Y. Katabi lang pala namin yung bahay na magdidibo kaya naman pinuntahan ko. At nakita ko nga itong si Mama ay busy-busy dito mag-skirting. Libre na rin pala dito ang cater o tawagan nyo lang si Mama. Sabi ko nga dyan kay Mama ay kapag nag-birthday si baby ay siya na rin ang mag-cater para makalibre.
Pre?
Sabi ko nga kapag ako'y nagkaanak na babae, ipaparanas ko din sa kanya yung ganto dahil hindi ko rin naranasan tong magdibo. Sobrang hirap din kasi talaga ng buhay noon kaya naman wala nang paganyan-ganyan dati. Lahat nga na hindi ko naranasan, ipaparanas ko sa aking anak. Sa anak ko na lang ibabawi.
Hmm. <laughs> Hoy! Magmarites ka muna dito?
At ito nga ang bakla ay nagkikwento sa akin kanina at meron na daw siyang asawa. Ay sana all na lang.
Tawa. Tawa. Ah, mababali ulo eh.
At ito nga ang anak ko ay tuwang-tuwa dyan. Hindi nga talaga ako napapagod dahil sa isang tawa pa lang ng anak ko ay talagang tanggal lahat. Kaya naman nagpapasalamat din talaga ako sa Panginoon dahil binigyan ako ng healthy baby boy. Sobrang hyper nga lang pero okay lang sa akin. Importante eh hindi siya nagkakasakit. At yun lang guys, hanggang dito na lang po muna yung aking video. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye!
<laughs>